Dugay lagi tong pagkaon nga gi-order. Ang sabot alas singko maabot na, gigutom na ko.
Ayan mga idol, meron na namang pakals. Birthday ng binan ko mga idol. Tara, samahan niyo ko. Kain na na naman. Tara! Ayan mga idol, aatake na naman kami. Kahapon kung napanood nyo yung pakal session natin kahapon, napakasarap ng pagkain. Araw-araw may handaan, tsak na makakatipid ka dahil wala ka nang iisiping ulam. At dahil nga isusurprise nila si Mama kaya hindi nila pinaalam na meron palang inorder na handa. Ang gusto lang ni Mama ay magluto ng sinigang para panghapunan.
Nagdala na jud ko og dakong eco bag kay matik na ni inuguman sa kaon og naay salin take out dayon.
Kain na na naman to mga idol. Pakals tayo, pakals. So ayun na yung mga chikiting mga idol, oh. Ayun. Maulang hapon mga idol. Pero at least uh, nakita nyo naman yung kalangitan. Ayan mga idol, oh. Medyo makulimlim dito sa amin. Pero at least tumigil na rin yung ulan. Mga hunting na naman tayo ng malalakas kumain. Mga idol, nandito na kami sa bahay ng mama ng asawa ko, mga idol. Ayan na. Ayan, nakikita nyo. Nandito na tayo ngayon. So ilang sandali na lang. Aantayin lang natin yung pagkain. Tapos haba-haba na mga idol.
Abi na ako na ani pagkaon, andam na ra bag eco bag nako oy. Dugay lagi tong pagkaon nga gi-order. Ang sabot alas singko maabot na, gigutom na ko. Klaro kaayo gigutom na Ate Lini oh. Dili na maistorya oh. Mukatawa na lang ko ani oy, aron dili magmugot ang naong nila kay nalit ko. Naa na ang mga pagkaon oh. Sus, makita na gud nato ani ang mga dakong baba ani ron. Uy, wala ko kahibalo kung sa gibati na ako, muhilak ba ko, mukatawa ko. Kina-surprise kaayo ko.
Ha?
Unhan ako og lingkod arida kay aron ang panit sa lechon, ako po'y makaulag kuha.
Sige.
Kanang lamesa, bahala na mo magsibog kay ang panit hapit na ra ba mahurot.
Sige, picture na tanan.
Ay, tabangin din. Angel. Wala pa magpapagod na pa. Oh, kana.
Yam, pagkuha na rin. Picture ta.
Bago, bago luto na bago.
Asus bugs, nahurot na nimo ang panit sa lechon, mangita pa kay sabaw. Unsaon man nato pagpicture sa pagkaon ani? Uy, kay ang panit sa baboy gibakbakan na magtaman-taman. Wala para ba ko katilaw sa panit sa lechon? Uy, nahurot na dayon. Maayo na lang kay nibalik og probinsya. Og tuwa pa ko sa Manila na hangtod ron dili jud ko maulian. Daghan kaayong salamat sa tanang nananaw sa atong video. Ayaw kalimti mga idol, i-like and share and follow na rin idol. Daghang salamat!